Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo, sinta. Ikaw ang lahat sa akin at pakamamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Ayan. Iyon po yung, kaya ko po gusto po yun kasi uh, iyon po yung nagsimula sila ni Daddy. Kaya one of my most favorite song ni Dad kasi dun sila nagsimula po na makilala kasi nung una po na yun is hindi po sila tinatanggap ng mga recording company. Nandun yung hirap, pawis at dugo na, na, na ibinigay nila para makuha nila yung pangarap nila. Tapos naawa ang lola ko nun, Lola Lucy ko. Siya po yung nag-produce. Tapos po, ang nangyari po nun is, nung na-produce na po yun, di ba, um, kasi hindi nga tinanggap ng record company, na-produce po yun. Ang nangyari po dun is, uh, pinasok niya sa lahat ng radio station, wala pong tumatanggap. And uh, ang una pong nagpatugtog po ng kanta nila na Sana'y Lagi Magkapiling, uh, rest in peace po, is si D J Mike Enriquez. Kaya isa po si, si Idol D J Mike Enriquez sa mga, isa sa mga tumulong kung bakit po narinig ang awiting Sana'y Lagi Magkapiling. Yun po.
Nag-iisang kanta, sabi mo dalawa.
Di ko kayang tanggapin siya. <laughs>
Okay, sige.
Opo, yeah.
Thank you and congratulations.
Salamat po. Pero actually, lahat po yun, favorite ko lahat ng awitin ni Dad. Uh, masasabi ko po talaga ngayon sa O P M is, uh, okay po siya. Okay naman po sa akin kasi at least, uh, talagang gumaganda, maayos naman po. Maayos yung nag-iiba, nag-e-evolve. Nag-e-evolve po yung music natin. Nagkakaiba-iba ng mga genre. Yun po.
Oo, pero ikaw naman, since yung daddy mo may iconic na ah, sum, sombre, sombrero, sombrero, cap na hinahagis.
<laughs>
<laughs> Ikaw naman, anong gusto mo maging parang ay, ah, simbolo or ano mo, sa, tawag dito, gimmick mo?
Nag-aagis din po ako ng sombrero, syempre. And of course, uh, pero lahat naman kami Reyna, nakasombrero kami po. Tito ko, thank you.
Akala ko yung, akala ko yung alahas mo naman yung ihagis.
<laughs> Hindi, bigay sa akin po ito ng ano.
Oh, habang kumakanta ng Gento.
Hindi pa po ito bayad. <laughs> Hindi, bigay po sa atin ng daddy ko. Actually, sa daddy ko ito, pag nakita niyo yung mga pictures ni dad. Ito lahat yan. Ako wala naman po akong pera.
<laughs> Yes. And uh, yung t-shirt, namimigay din po ako ng t-shirt. And uh, kung ano po, C D. Kung ano po yung sinusuot ko, binibigay ko po.
Oh, oh, pero kasi di ba nagtumira ka sa U S, eh ikaw ba sinubukan mo mag-audition doon? Or sumali sa mga reality show doon?
Ay, hindi po, hindi ko po nasubukan sumali dun eh. Hmm, wala akong pagkakataon po kasi tatrabaho po ako ng time na yun.
Mm. Oh, pero
Nililinis po ako ng matanda dati. <laughs>
at least maganda yung trabaho, um, maganda yung trabaho mo.
Ah, yung may, may maganda, may okay. Pero lahat naman po is maayos.
Oo, marangal.
Ah, marangal naman po. Mm.
Okay. Thank you. Sana nga kumanta ka ng Gento pa daw, sabi ni Arnold.